Ano nga ba yung pinagkaiba ng wolcha at ng yeoncha? So yan po yung sasagutin natin sa video na ito. Dito kasi sa South Korea, kahit ano pa po yung visa ninyo, T N T ka, illegal worker, or kaya naman E P S worker ka, or kaya naman kahit na Korean citizen ka, basta manggagawa ka dito sa South Korea at nagtatrabaho ka sa isang company na binubuo ng lima hanggang pataas na empleyado, meron ka po dapat matatanggap na wolcha at saka ng yeoncha. So ano nga ba yung pinagkaiba ng dalawa na yan? Ang yeoncha po, yan po yung annual leave, nare-receive mo siya yearly. Yung wolcha naman po, from the term na wol, ibig sabihin po niyan monthly, so monthly leave mo po yan. So yan po yung pinagkaiba ng dalawa. Yung yeoncha po, magkakaroon ka lamang ng yeoncha kapag nabuo mo magtrabaho sa isang company sa loob ng isang taon. So ibig sabihin, kung makapagtrabaho ka sa company ng one year, magkakaroon ka po ng yeoncha. So paano po yung first year mo sa company? Yan po naman yung wolcha. Makaka-receive ka ng wolcha. Ibig sabihin, kung magtrabaho ka sa company at makapagtrabaho ka po dyan after one month, magkakaroon ka po ng wolcha. So sa second month mo, magkakaroon ka ulit ng another wolcha, isang araw po yon. So ibig sabihin, sa loob ng isang taon, sa first year mo, uh, meron kang eleven days na wolcha. After mo makapagtrabaho sa company ng one year, dun po oh, kayo magkakaroon ng wolcha na fifteen days. After two years po, madadagdagan po yan ng another one day. So yan po yung pinagkaiba ng yeoncha at ng wolcha.